Tara mga idol, gawa tayo ng adobo sa gata na native na manok. Siyempre mga idol, unang gagawin natin, gisa muna tayo ng luya. At hintayin lang natin siyang mag golden brown, pwede na yan at isunod na natin ang Tsaka pagkatapos guys, pwede natin isunod yung sibuyas.
bawang.
Halu-haluin lang natin mga idol para bumango na siya at kumapit yung lasa. At pagkatapos mga idol, ilagay na natin yung native na manok. Isasabay natin yan sa paggisa mga idol para kapit na kapit yung lasa. Pagkatapos ito mga idol, hayaan lang natin siyang kumulo at asikasuhin naman natin yung papaya. Tamang-tama lang na sinabay natin ang gulay para iwas din sa high blood. Salamat nga pala sa nag-sponsor ng papaya kasi dumami yung ulam namin.
Pogi.
At pagkatapos naman natin asikasuhin yung papaya, dito naman tayo sa niyog. Kagurin lang natin to mga idol para makakuha tayo ng gata rito. At yan nga, ang sipag-sipag ng monkey-monkey namin, oh.
Oscar man eh! Oscar! <laughs> Hasta buhanga, hoy!
Pogi.
At dyan nga mga idol, piga na tayo ng unang gata. At isang basong tubig lang ang nilagay namin dyan mga idol para dagdag lasa o aroma mga idol. Dito nga sa pagpiga mga idol, medyo mahirap to kasi gagamitan mo siya ng pwersa. Medyo mapapagod ka ng konti pero sulit naman. Nonoy, ang sipon mo, matakdag na. Luway! At yan nga idol, ready ready na yung gata natin. Ilalagay lang nga to natin muna sa mangkok mga idol or isi-separate natin. Ilalagay lang natin tong gata mga idol kung malapit nang maluto yung native na manok. Kaya ilagay na natin sa mangkok para mamaya ready ready na to.
Hindi ko magpupod pa.
Ayan, pwede pwede na yan mga idol. At pagkatapos yan mga idol, tingnan na natin yung native na manok kung luto na siya para isunod na natin ilagay yung papaya tsaka yung dugo ng manok. At yan nga mga idol, nailagay na nga natin. Hintayin lang natin maluto yung papaya tsaka yung dugo ng manok. At ganito nga yung itsura niya mga idol pag luto na siya. At pwede na rin natin isunod yung gatang piniga natin. At yan nga mga idol, kung makikita nyo, ibubuhos na natin yan dyan.
Yan mga idol, lagyan natin ng gata.
Yummy!
At ito na nga itsura niya mga idol pag lutong-luto na. Pwede na natin hanguin yan dyan mga idol. At hanggang dito na lang po yung video natin mga idol. Maraming salamat!